Yun po, ikuwento natin kasi marami pong mga Pinoy abroad na ang isang challenge talaga nila is yung pagiging homesick. Kayo po, ah, paano nyo, paano kayo na, how did you deal with the homesickness?
Siguro ang homesickness po talaga hindi mawawala talaga kahit kaya kahit na sabihin ng iba na na O F W o non-O F W na hindi sila nakakaramdam ng homesickness, hindi po ako naniniwala.
Aha. Alright.
Ang ginagawa ko po siyempre kung ano po yung pwede niyong paglibangan, kailangan makipagkaibigan po kayo sa mga taong may nasasabihan kayo ng problema.
Okey. Uh-huh.
Siyempre ililimit niyo rin yung sarili po ninyo, yung trust nandun, pero wag naman niyo sasabihin lahat. Ibig sabihin magtitira kayo sa sarili po ninyo para mabawasan yung nararamdaman ninyo.
Oo, oo.
Gumawa po kayo ng mga bagay na malilibang din kayo, pumunta kayo sa mga ibang lugar, mag-explore po kayo.
Uh-huh. Alright.
Siyempre sa mga kababayan po natin, yung sa mga O F W na hindi po nakakalabas, magdasal po kayo lagi, kung may oras po kayo, tumawag po kayo sa inyong mga pamilya kasi makakatulong po yan para mabawasan po yung iniisip po ninyo, nararamdaman po ninyo.
Uh-huh.
Okey lang po yung mili umiyak sa isang sulok, naranasan ko na po yun, wala pong problema kung yan po yung makakatulong kasi ang mga problema po natin dito sa abroad, bilang ako po isang Pilipino nanirahan, tama po kayo na hindi po natin nasasabi lahat sa Pilipinas kung pwede lang natin talagang sabihin, 'di ba? Kaya lang ayaw natin silang mag-alala, hangga't kaya nating sarilinin, gawin na lang natin kasi mag-aalala lang sila dahil malayo tayo.
Yes. Correct.
Kaya ang sandigan po natin ay sarili po nating balikat ang at ang Panginoon. Magdasal po tayo lagi.
Alright. Very nice words, ah, Sir Benson. Alam ko pong sa mga nakikinig na also living abroad na ating mga kabayan, talagang magaganda yung naging tips ni Sir Benson. Primarily, magkaroon ng outlet, socialize with other people, try to be in communication with your loved ones. Lalo na po ngayon, ang technology mas updated na, mas madali na pong makapag-communicate na nakikita pa po natin ang ating loved ones. I suppose, Sir Benson, hindi pa ganun kalakas ang internet sa atin, sa Pilipinas, nung kakalipat mo lang, di ba? Hindi katulad ngayon na mas may access na sina mama at papa sa internet. Tama po ba ako? Alright. Pero ang isa pang magandang sinabi ni Sir Benson is walang nakakahiya at hindi mali.
Tama po.
As a life coach, I also agree, hindi maling umiyak, no? Dahil talagang darating sa punto, lalo na po't pag kayo'y namimiss nyo yung, yung mga loved ones, talagang hindi natin maiiwasan may mga araw na hindi natin kakayanin at kailangan nating ilabas yung ating emosyon. Huwag lang pong araw-arawin. Tama ba, Sir Benson?
Opo.
Okay.
Kasi lahat naman po tayo may pinagdadaanan na hindi maganda kaya lagi po sinasabi pagkatapos po ng video ko, laban lang. Kasi kapag hindi ka lumaban sa buhay, eh, walang mangyayari.
Yes.
Kailangan magkaroon ka ng focus, yung goal mo at yung kung ano yung magpapasaya lalo na sa iyong mga mahal sa buhay na naghihintay sa Pilipinas.